Siya tuwing umaga, gising ang Divisoria. Noon ay magulo, masikip, isang gubat ng bilihan. Basurang di mo maiwasang sumilip. Kalkaling puno ng kalat, taong sanay lang sa dumi mangha. Pero teka, sa gitna ng amoy ng lumakarton, kumakaskas ang tunog ng walis tingting, isang simpleng tunog pero may dalang ingay, hindi ng protesta, kundi ng pagbabago.
Ay, nagpa-flashing uh, operation po dito sa may uh, uh, Kartilya ng Katipunan. Ayan, oh. Power washing. Ang lakas ng pressure niyan.
Siya, siya yung sa T V lang dati napapanood, pero ngayon nandito, nasa mismong gitna ng dumi.
Meron pa dito.
Bitbit ang walis, hindi ang dangal ng posisyon, kundi ang tanaw ng aksyon.
Ito sila.
Tanong ng tindera, bakit nandito siya?
Talagang ano, no, si Yorme ay uh, talagang uh, malinis, no?
Pero hindi na niya kailangang sumagot. Ang walis ang nagsalita, ang kilos ang sumigaw.
Yan direktiba, linisin ng Maynila. Ito literal na paglilinis.
Hindi ito drama, walang kamera sa likod, walang stage direction, kundi desisyong mag-isa.
Hindi lamang sa mga clearing operation, bagkus uh, yung mga madudumi, mga nanlilimahid na mga flooring, mga kalsada ay uh, pinalilinis niya.
Sa kalsadang tinapakan niya, naramdaman ang bigat ng pangakong hindi ako iba sa inyo. Sa isang lumapit ang tao, may hawak na ring walis ang vendor, ang driver, ang tambay, ang tanod.
Ayan.
Lahat kasali na sa biglang sayaw ng paglilinis, sa revolusyon ng tingin sa gobyerno. Hindi lang Divisoria ang nililinis niya, kundi ang pananaw natin.
So every Monday dito po sa ano no, uh, Kartilya ng Katipunan ay uh, kakaroon ng flag ceremony dito.
Ang leader ay dapat nakaupo, nakataas ang paa, malayo sa masa.
Sama po si Yorme, no, at ang kanyang mga opisyales.
Ngayon, narito siya, nakayuko, nagwawalis, at sa bawat pitik na kumakaskas sa semento, kasabay na nawawalis ang duda, panghihinayang at pagod sa sistema.
Ito, kuhanan muna natin itong ano, uh, operation linis nila dito sa ano,
Isko, hindi lang ito pangalan, ito ay paalala na kung gugustuhin ng leader, kaya niyang maging manggagawa, kaya niyang magsimula sa baba at sabay sa taong bayan.
dito sa Kartilya. <laughs> Okay naman. Si Sir Wax, kasama natin sa mga operation.
Pagbago, pagtulungan.
Dito ka ngayon?
At sa araw na iyon, hindi lang sumikat ang araw sa Divisoria, kundi ang pag-asa na sa gitna ng basura, may isang walis na kayang magsimula ng pagbabago.
Ah, okay. <laughs> Kuhanan ko malapit ha.
Malinis na naman itong uh, kartilya ng Katipunan, ano? Ayan, regular po yung paglilinis dito at sa buong parte ng uh, Kamaynilaan talagang ang direktiba ni Yorme ay uh, linisin ang Maynila. Kaya buhat nung uh, umupo siya, talaga kita naman po natin ano, yung uh, kanya isinusulong na huwag maging dugyot ang Maynila. Kaya talagang mula dun sa mga clearing operation kaya hanggang dito po sa ano, no, uh, literal na paglilinis ng mga kalsada at uh, iba't ibang lugar ano, dito sa Maynila, talagang pinatutupad ni Yorme yan.
Ah, siyete ng umaga, gising na ang Divisoria. Maingay, magulo, masikip, isang gubat ng bilihan, basurang di mo maiwasang sumilip.
Lakas na nito, oh, power to. Oh. Pressure to. Oh.
Kalikaling puno ng kalat, taong sanay nang sa dumi lumanghap. Pero teka, sa gitna ng amoy ng lumang karton, kumagasgas ang kwento ng walis tingting, isang simpleng tunog, pero may dalang ingay, hindi ng protesta, kundi ng pagbabago. Siya, siya yung sa T V lang dati napapanood, pero ngayon nandito, nasa mismong gitna ng dumi. Bitbit ang walis, hindi ang dangal ng posisyon, kundi ang dangal ng aksyon. Tanong ng tindera, bakit nandito siya?
Ang laki ng pinagbago nito, oh, mga kababayan.
Pero hindi na niya kailangang sumagot.
Dati nung uh, siguro five years ago, uh, madalas pa tayo dito uh, nag-update.
Ang walis ang nagsalita, ang kilos ang sumigaw. Hindi ito drama, walang kamera sa likod, walang stage direction, kundi desisyong mag-iisa.
And of course, kasama-kasama natin si Yorme, no, sa mga operation dito sa Kamaynilaan.
Sa kalsadang tinapakan niya, naramdaman ang bigat ng pangakong hindi ako iba sa inyo.
Ay talagang uh, laki po nag-improvement. Wala pa itong mga tiles na ito. Ngayon iba na, no.
Sa isang lumapit ang tao, may hawak na ring walis ang vendor, ang driver, ang tambay, ang tanod, lahat kasali na sa biglang sayaw ng paglilinis, sa revolusyon ng tingin sa gobyerno.
Dati yung bitak-bitak ito eh. Ngayon nakikita naman po natin, no, kapag uh, nalinis na yan tuloy, ang ganda na naman itong tingnan. Ayan.
Hindi lang Divisoria ang nililinis niya, kundi ang pananaw natin. Ang leader ay dapat nakaupo, nakataas ang paa, malayo sa masa. Narito siya, akala ko, nagwawalis, nagtrabaho at na kumakalikat sa semento. Kasabay na nawawalis ang duda, panghihinayang at pagod sa sistema. Ito, hindi lang ito pangalan, ito ay paalala na kung Gugustuhin ng leader, kaya ng mga manggagawa, kaya niya magsimula sa baba at sabay sa taong bayan. Magbago, magtulungan. At sa araw na yun, hindi lang sumikat ang araw sa Divisoria, kundi ang pag-asa na sa gitna ng basura may isang walis na kayang magsimula ng pagbabago.
Kuhanan din natin yung banda rito. May nag uh, lilinis din dito eh.
Sa araw na yun, sumikat ang araw sa Divisoria, ang pag-asa na sa gitna ng basura may isang walis na kayang magsimula ng pagbabago.
Ayan oh.
Siyete ng umaga, gising na ang Divisoria. Maingay, magulo, masikip, isang gubat ng bilihan, basurang di mo maiwasang sumilip. Kali-kaling puno ng kalat, taong sanay nang sa dumi lumanghap.
Ito yung harapan na ano, kartilya.
Pero teka, sa gitna ng amoy ng lumang karton, kumakaskas ang tunog ng walis tingting. Isang simpleng tunog pero may dalang ingay, hindi ng protesta, kundi ng pagbabago. Siya, siya yung sa T V lang dati napapanood, pero ngayon nandito, nasa mismong gitna ng dumi. Bitbit ang walis, hindi ang dangal ng posisyon, kundi ang dangal ng aksyon. Tanong ng tindera, bakit nandito siya? Pero hindi na niya kailangang sumagot. Ang walis ang nagsalita, ang kilos ang sumigaw. Hindi ito drama, walang kamera sa likod, walang stage direction, kundi desisyong makiisa sa kalsadang tinapakan niya. Naramdaman ang bigat ng pangakong hindi ako iba sa inyo. Sa isang lumapit ang tao, may hawak na ring walis ang vendor, ang driver, ang tambay, ang tanod. Lahat kasali na sa biglaang sayaw ng paglilinis, sa revolusyon ng tingin sa gobyerno, Hindi lang Divisoria ang nililinis niya, kundi ang pananaw natin. Ang leader ay dapat nakaupo, nakataas ang paa, malayo sa masa. Ngayon, narito siya, nakayuko, nagwawalis at sa bawat bitbit na kumakaskas sa semento. Kasabay na nawawalis ang duda, panghihinayang at pagod sa sistema. Isko, hindi lang ito ang pangalan, ito ay paalala na kung gugustuhin ng leader, kaya niyang maging manggagawa, kaya niyang magsimula sa baba at sabay sa taong bayan. Magbago, magtulungan. At sa araw na iyon, hindi lang sumikat ang araw sa Divisoria, kundi ang pag-asa na sa gitna ng basura may isang walis na kayang magsimula ng pagbabago. Bago, tulungan. At sa araw na yun, hindi lang sumikat ang araw sa Divisoria, kundi ang pag-asa na ng basura may isang walis na kayang magsimula ng pagbabago. Sa unang umaga, gising na ang Divisoria. Tunay ang gulo, masikip, isang gubat ng bilihan, basura kaya maiwasang sumilip. Kali-kali puno ng kalat, taong sanay nang sa dumi ng mga pero teka, sa gitna ng amoy ng lumang karton, kumakaskas ang tunog ng walis tingting, isang simpleng tunog pero may dalang ilaw, hindi ng protesta, kundi ng pagbabago. Siya, siya yung sa T V lang dati napapanood, pero ngayon nandito, nasa mismong gitna ng dumi. Bitbit ang walis, hindi ang dangal ng posisyon, kundi ang dangal ng aksyon. Tanong ng tindera, bakit nandito siya? Pero hindi na niya kailangan sumagot, ang walis ang nagsalita, ang kilos ang Sumigaw. Hindi ito drama, walang kamera sa likod, walang stage direction, kundi desisyong mag-isa. Sa kalsadang tinapakan niya, naramdaman ang bigat ng pangakong hindi ako iba sa inyo. Sa isang lumapit ang tao, may hawak na ring walis ang vendor, ang driver, ang tambay, ang tanod. Lahat kasali na sa biglaang sayaw ng paglilinis. Sa revolusyon ng tingin sa gobyerno, hindi lang Divisoria ang nililinis niya, kundi ang pananaw natin ng lider ay dapat nakaupo, nakataas ang paa, malayo sa masa. Ngayon, narito siya, nakayuko, nagwawalis at sa bawat Pilipino kumakalikot sa semento. Kasabay na nawawalis ang duda, panghihinayang at pagod sa sistema. Isko, hindi lang ito pangalan, ito ay paalala na kung gugustuhin ng leader, kaya niyang maging manggagawa, kaya niyang magsimula sa baba at sabay sa taong bayan. Magbago, magtulungan. At sa araw na iyon, hindi lang sumikat ang araw sa Divisoria, kundi ang pag-asa na sa gitna ng basura may isang walis na kayang magsimula ng pagbabago.
Okay, matatapos na yung uh, operation linis nila dito sa may Kartilya ng Katipunan. Ah, ito na po ang finished product, ano, yung uh, isang kasama nila na truck ng bumbero ay uh, umalis na, no. Yun, ito naman part ng uh, nilinis nila. Dito po yan sa may ano, uh, Kartilya ng Katipunan.
Ah, siyete ng umaga, gising na ang Divisoria.
Yan, ikot ko lang kayo dito sa may ano, uh, Kartilya Park.
Maingay, magulo, masikip, isang gubat ng bilihan, basurang di mo maiwasang sumilip. Kalikaling puno ng kalat, taong sanay nang sa dumi lumanghap.
Malamig yung uh, area dito kasi maraming puno. Oh. Ayan, oh.
Pero teka, sa gitna ng amoy ng lumang karton, kumakaskas ang tunog ng walis tingting, isang simpleng tunog pero
Daming ibon.